ba man daw kanugon sa namamu ay magak may iyaong pa naman siya mga kasihuan pito na ano daw sini kung magkabubuhi nga dito sa kuhan pagdag ko ba daw wara manggod sa rabigan wara nga hindi nga baya yakan ba ero yun manggod ka ero good man ito na surot to yad nagsusurut sa'yo nagsusurot pa kay na kuhan good sa kanya ero yuhu yad nagsusurut Ang susulot goodman oh, di good sira nagikan. Wala good sira gikan gikan kanina. sa kanina tinungtong pa sa bawbaw kan kaunang kan rayro yo pipa. Oh. Ba emang god ambut Ambot ko na ana no ini na amam umaga kay goodman man. Oh. Ba amoy. Ay gan pag pinanmuro kanina. May yung pito ka. Bugos na siwo. Oh. Pwede na susulbar di good sira susulbar na oh. Kaya tuhuan sa'yo, ho, ano, sinag ka pa daw sa baubo. Mm -hmm. Batang kaagi-agi. Hmm. Ay, daw! Kaya rugod naman, pastilan ka, eh. Er.